Hello, good morning. It's me again, Mama Neng's Vlog. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe, please like, share, and subscribe, Mama Neng's Vlog. For today's video guys, dumating yung ating delivery sa ating Emperador Lime. Ayan, Emperador with Lime Light. Ayan, kumuha tayo ng isang case. And then, isang case din na Emperador na solo, wala siyang kasamang lime. And then, isang case ng ating mojito. And isang case din ng Primera Lights. And then, yung ating Rebisco, ayan, kumuha tayo ng Maxi Mix. Isang party box and isang party jug. Kasi mabentang mabenta na rin dito. At nagpo-promote tayo ng mga per boxes ng ating mga Rebisco products. And then dito, kumuha tayo ng bar nuts. Kumuha tayo ng isang case. Ayan, nabilhan na ng isa. Ayan, nabawasan na ng isang box. And then dito, isang polvoron, isang case. Isang case ng Happy na 100 grams. Isang Happy na chili. Isang bag. Isang bag din ng, ayan, color blue. And then dito, isang case din ito ng Happy na ganito kalaki. 20 pieces ito, mga kasari. Ayan. Then, nagdagdag tayo ng chocolate na dark and then pandan. Ito ating chocolate na plain, tatlong tops. Itong ating mga Rebisco na honey butter, Hansel, yung ating mga candies. And then dito sa ating mga cream sticks, ayan. Isang box ito, pero inassorted ko lang. Ayan siya. And then yung ating mga stick O. Ayan, double choco. Kumuha tayo ng tatlo. Tatlo din ng Super Dots. Ayan. Ay, apat. Apat ng Super Dots. And then dito sa ating, ay, yung binayaran pala natin dito sa ating Rebisco ay 5593 itong binayaran natin kanina.
Ayan. Kasi marami daw kulang. And then dito, dineliver ito ni Puregold. Hindi ako nakapag-unboxing kasi nagtatrabaho kami sa kalsada, nagdodolly tupad. So, ngayon medyo maaga kami kasi last day namin ngayon. Ayan. Dito, extra big. Kasi pag sa Puregold, mix yung ating kinukuha. Ayan. Kumuha tayo ng 10 extra big. And then yung ating mga gatas dito kasama. Ayan. Yung naka-save 10 pesos. Ayan, kumuha tayo nito ng 5 na ganito. And then dito, isang case ito ng Cowbell. So, naka-less tayo dito. Isang case na yung kinuha natin. Dati kasi, yung regular price nila doon is 43. So, ngayon nag-less sila, naging 40.95 na lang. Ano, no? Ito pala natin, mga kasari. Bali, dalawa lang pala sila. Ang in-order natin kasi nito, 10 kasi naka-save 10 pesos siya. So, sayang din. Kaya, kumuha ko ng 10, pero ang dineliver nila is dalawa lang. And then dito, kumuha ko ng isang ganito kasi gusto ko i-try itong green. And then, 10 ganito ang kinuha ko. Walang dumating, ito lang din. And then, isang bag ng crispy patata. And then, today, dumating din yung ating sigarilyo. So, ayan. Kumuha tayo ng 12 reams ng Mighty Green. Ayan, 12. Isa lang na Marbles Red. Anim na Mighty. And then, apat na Camel. Kasi yung ating dating natira ay meron pa tayo. So, ayan, meron tayong Marbles na puti. Yung Camel natin. Ito hindi na masyadong fast moving yan kasi tinalo na sila ng Mighty Green. Ayan, kaya kapag ganyan ginagawa ko, mga kasari, kapag medyo lumalaylo siya, konti na rin yung ating kinukuha para yung ating pera, ma-stock man siya, hindi siya masyadong matagalan. So, ayan. Ayan, meron pa tayong pang buffer. Yung ating mga Marlboro products, ayan, marami. O, meron pa tayo dito. Marbles na pula. Ayan, marami pa tayong sa Marlboro. So, Next week, kukunti na lang muna yung ating orderin kasi alam ko marami pa. So, ayan. Pero okay na din mag-stocks tayo kasi malapit, malapit na rin nila di magtaas. So, kung meron pa naman na tayo pang-imbak, mas maganda yung mag-imbak tayo kasi alam naman natin na mabenta mabenta yung sigarilyo. Yung ito, dineliver ito nung nakaraan ng aking local wholesaler. So, yan, kumuha ako ng isang case ng chocolate chips cookies. So, yan, mga langga. And then, yung ating party mix, ayan. Dati kasi kumuha na ako niyan. And then, may naghanap nung nakaraang araw to. Timing din na nag-booking ang aking Rebisco. So, ayan, kumuha tayo. Yan ang ginagawa ko. Lahat ng hinahanap ni customer ay hanggat kaya kong i-provide, pinoprovide ko yan sila. So, ayan na nga. Yan na muna yung ating updates.